Kakagaling ko nga palang dagat dyan. Siyempre, tingnan mo naman, basa pa ang damit ko dyan, oh. Oh, tingnan mo yung skin ko. At tingnan mo naman yung balat ko, oh. Charot, napakaitim na. Tingnan mo yung mukha ko, napakaitim na talaga. Sayang ang skincare ko. Grabe, napapasabi ka na lang ng otoy ka dyan. At syempre, ako nga pala ay bagong ligo na dyan, no. Tamang papugi muna dyan. Charot, kaya mapapasabi ka na lang ng otoy ka dyan.
Nice.
At syempre, ito na nga pala ang aking rider na si Dilaw. Napakaangas talaga. At sa may mga may Rosie dyan, marami tayo. Kaya mapapasabi ka na lang, otoy ka dyan. At syempre, piling papugi muna tayo dyan at tayo'y bagong ligo. At tayo yung mapapasabi na lang ng otoy ka dyan. At naalala ko nga pala yung microphone ko. Lubat nga pala at, at i-charge ko nga pala ngayon para may gamitin ako mamaya pagre-record ko. At kaya ikay mapapasabi na lang ng otoy ka dyan. At syempre, ito na nga pala ang aking microphone na i-charge. O na, diba, napakaliit lang yan. Ito nga pala yung wireless microphone. At ito na nga, sinaksak ko na nga pala ang aking wireless microphone. At yun, nag-ilaw na nga pala ng pula. At syempre, i-clip ko nga pala muna dito sa bond paper. At ikay mapapasabi na lang ng otoy ka dyan. At syempre, pumunta nga pala ako dito sa kusina para magtimpla ng kape. Ako'y napapakape nga pala. At syempre, untian ko nga lang pala ng asukal para hindi sweet. At syempre, black coffee. Naku, iitim na naman talaga ako. Kaya mapapasabi ka na lang, otoy ka dyan. At syempre, ang hot water. At lalagyan ko na nga pala ng hot water. Alam nga naman yung malamig. Ano yan? Cold water? Charot. At syempre, nilagyan ko na nga pala ng hot water ang aking baso. Yun na nga, naparami-rami na nga aking lagay. Napuno na nga. At syempre, kailangan nating haluin ng kape para mag-mix-mix ito. At kung gaano siya ka-sweet sa'yo. Charot. At syempre, ito na nga pala yung hot coffee na tinimpla ko. Kaya mapapasabi ka na lang ng otoy ka dyan. At syempre, kailangan natin tikman ng kape kung sakto lang ang pag-ibig niya sa'yo. Charot. Talaga naman, mapapasabi ka na lang ng otoy ka dyan. Grabe talaga ang kape, ano? Napakainit. Parang pag-ibig niya sa'yo. At yun na nga, may guyang pang nagsiswimming. Grabe naman. Papasabi ka na lang talagang otoy ka dyan. At yun na nga, ayos naman yung pagkakape ko. At sakto lang naman yung timpla ko. At yun, sa wakas naubos din ang kape sa dami. At yun lang, maraming salamat. Bye bye!